Hello guys, hindi maganda ang ating umaga ngayon. Diyos ko. Ang aking gulayan, ayan po, nagkatumbahan lahat. Ang aking mga mais, natumba lahat. Oh my God, ang aking kamatis. Sa bagyong Ulysses na yan, lahat natumba. Nakakaiyak. Ang pinaghirapan ko. Ang pinaghirapan kong gulayan, natumba lahat. Ayan yung patola. Patola ko, ayan, tumba. Ayan yung saging. Tumba lahat ang sitaw. Naiiyak talaga. Ayan po ang mga manok namin. Ayun, ang mga manok, baha. At higit sa lahat yung bubong. Yung bubong, yung mangga, yung bakod.
Lawang, lawang, lawang. Mama.
Lawang! Lawang! Lawang!
Diyan ka lang.
Ayan. Ayan yung mangga, oh, natumba. Nabagsakan ng aming kubo.
Diyan ka lang.
Ayan, nabagsak ang aming kubo. Ayan, nabagsak ang aming kubo. Paano kami ngayon? Ayan, ang aming lababo. Nabagsak. Pati puno ng malunggay. Natumba. At baha sa likod ng bahay namin.
Ayan po, ang nangyari sa aming bagyong Ulysses. Yan guys, pati tent natumba ng bagyo. Ayan. Ayan. Ayan yung bahay namin. Ayan, ang bahay namin. Tumba. Diyan sa loob.
Pumasok yung tubig dyan eh, dahil dito.
Ha?
Mapatakbo. Inaayos ko nga yan. Gabi pa ako, walis na rin.
Ayan guys, bahay namin. Ah, wala na basang ano?
Wala. Wala. Dito may stock yung tubig. Ilalim.
Nakabalong. Buti nga ganyan lang eh. Ibang araw hanggang gabinti eh. Loob ng bahay. Ayun, talong oh.
Ito, nagigisa na yung tsaka yung sigarilyas.
Oh, ay pitas.
Hindi na maggigisa, CJ na lang.
Oo, sa bahay na lang magluto. Guys, ikot lang tayo sa mga gulayan na ibang nabuha, nakatayo pa. Ayan yung talong. Ayan guys, pipitas tayo ng talong para tayo may ulam. Okay guys, so pinipitas natin yung talong. Guys, tanggal ang bubong namin. Guys, ganong kahirap pag sumapit talaga ang kalamidad.
Ma, pakayero. Oo.
Nangyari?
Pakayero.
Bahay niya?
Hmm.
Oh, parako yan.
Marami kinagdan.
Mabubo ka dyan, mapako ka.
Paano, buti hindi nailagay rin yung motor, ano? Hindi na nailagay yung motor, kaya rin.
Oh, si Rayon.
Ha? Kaya mo pa kaya.
Ha. Mapaw pala pa tubig, ano?
Hmm.
Doon sa likod din namin, puting-puti na eh.
Gano'n ka lang ngayon na walang yero sa inyo, kuya?
Dalawa.
Hindi pa, hindi nakita.
Yung sa Nepa rin doon.
Hindi, nandun lang. Gumaganon lang siya. Kumapaypay lang na gano'n.
Sa Nepa sa bagong bodega, tanggal.
Ano pa?
Oo, doon sa likod, oo. Ulit yan, oh, iluluto.
Putol, lanos. Kasi Gerald.
Humingi nga ng rescue.
Oo.
Bumagsak yung ano.
Hindi, nabakbak lahat yung bubong nila na baha pa.
Hindi, baha sila. Tapos baha. Humingi nga ng rescue, sabi ni Papo. Eh, ewan ko kung ano na nangyari.
Eh, lumipat sila sa Marcela. Tumawag sa akin alas 3. Kaya ako lang hinihintay ko libre yung bahay ko.
Eh, sino?
Puntahan ko pa siya.
Ah.
<laughs> Putang inang buhay.
Oo nga, baksak eh.
Kaya nga, muntik madaganan eh, nakahiga kagabi.
Oo nga, buti eh. Lumihis yung ano.
Nakahiga, buti ang dumiretso.
Ulit isod. Buti lumihis yung puno.
Kila Ella rin. Kila Pare Ray.
Baha rin.
Hindi, bakbak yung ano.
Bubong din nila.
Oo.
Kuya, baka naman lagnatin ka niyan.
No, pare, delikado.
Ha?
Kaya nga eh.
Nanginginig ka na sa lamig.
Dapat yan, report sa Meralco.
Ano ba saan galing yan?
Sa likod nila. Yung
Ay, ano
Ha?
likuran.
ba yan, ano?
Wala naman siguro pupunta pa ngayon.
Hindi, ano kasi po yun?
Sa amin, akala nga namin, sa amin na eh.
Kailangan i-report agad. Oo, para po kasi yung iba dyan,
Kaya muna natin ngayon ito. Wala na pa
Kausap mo nga yung
first
dito.
may-ari.
come, first serve.
Kaya hindi natanggalan ng
Ayun guys, oh, natumba yung poste ng kuryente dun eh. Delikado. Sa ano, kalsada. May isum.
Lamig! Ano dito na? Ito lang, ito lang.
Ayan guys, oh, natumba yung
Oh! Bawang! Ha?
Huh?
Yung dito, dahil ka
Natumba yung poste ng kontador nila. Delikado po sa kalsada.
Tumayo ka dyan. Putulin na rin yun.
Ayan, may mga yerong natanggal.
Ito, wala na rin.
Sarado niyo na, tara na.
Wala.
Sarado niyo na. Ayan, umaapaw na ang kanal. Ayan. Oo nga, atin yata yun eh.
Alin ba?
Yun.
Oh, sabi sa'yo, tiyan mo, parang atin.
Ano yun?
Kaya ako, dyan lang naman nilalabas gawin.
Gusto ko i-vlog si, ano, Willie. Ha?
Puro ulan na yan eh.
Sana po huminto na ang bagyong Ulysses at ang dami na po talaga naaapektuhan.